Yung bridge, oh. Ayan.
Ay, oo nga.
Ayan, tumaas na yung bridge. Kita mo? Ah.
Ay, ah, yeah.
Kaya kita mo yung bridge, oh, tumaas. Oh.
Mhm.
May dadaan na barko.
And then you also see the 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 boat going there.
Ayan yung bridge, tumaas. Oh, kita mo, oh. Buti na videohan mo.
Mm.
Yung bridge tumataas. Oh, ayan na, Rica, yan. Makikita mo na pati yung ano. Yung makakapunta tayo doon. Malapit tayo doon. Swerte natin. Ayan, ito yung ano, windmills.
There's the windmill, of course.
Tapos ayun yung bridge na tumaas. Oh, mabibidyohan mo. Yung isa windmills doon.
No, that that boat is going through. Look, here's the look to the left.
Ah, this boat.
Ayan ang mga windmills, oh. Ayan ang mga windmills, oh.
This is where we're going.
Ayan ang bridge oh, sa harapan mo.
All different kind of windmills.
Oh, ayan ang bridge, oh. Ayan ang bridge, oh, na tumaas, oh. Tama,
Mhm.
Di ba kapag
tulay dito tumataas.
For that ship.
nag-braid ka, tapos naligo ka, magiging straight buhok niya?
Oh, 'di ba? Dadaan yung barko. Ayan ang barko dadaan.
Mhm.
Tingnan mo, kuha mo ng video, yan yung barko yung dadaan.
Sabi ni sabi, sabi niya straight buhok niya pero naging kulubot kasi lagi siya naka-braid.
Ayan na. Dadaan kasi siya.
Di ba kapag naka-braid ka tapos naligo
Dadaan dyan. 'Di ba? Ganda.
Mhm.
Ayan yung mga windmill.
This one is for the bikers, for the bikes, and this one is for the cars.
Hmm, yung kulay yellow raw. Yung kulay yellow, yun yung tulay ng para sa mga bike. Ayan, yung kulay yellow na yan, yung para daw sa bike yon.
Mhm, hmm, mhm.
Yung bridge na yung bike ang mga dumadaan. Tapos dito naman sa kulay itim, mga dumadaan yan yung mga sasakyan.
Opo, mga sasakyan.
So ngayon tumaas, ayun, nakataas na. Pag nakalampas na yung boat, saka bababa. Ayan. Makakataas siya. Ito tayo pwedeng dumana.
Mga windmills.
Mm.
Dito tayo sa
Sophia, ni.
Now it goes down.
and Tito
Ayan, pababa na yung bridge, Ricky. I-video mo yung bridge, pababa na, oh.
Tito Ronald.
Ayan, pababa na yung bridge. Oh. Tapos dadaan na tayo. Ayan, pababa na, tapos dadaan na tayo. Nasa gitna tayo ng tulay. Hmm. Ayan, baba na yung bridge.
Buti po na anuhan.
Dadaan na tayo.
Naswertehan na nandito tayo sa malapit.
Naswertehan lang natin, oo. Nakakita ka ng bridge na bumababa at nandito pa tayo sa unahan.
<laughs> Nga po, eh.
And late in a few seconds, you won't even know that there's a bridge.
Ay, na mamaya, hindi mo alam na may bridge, tinan mo.
Mhm.
It's gonna be like it's just a road.
Naman, hindi mo alam na tumataas pala yung tulay na yan.
Gwen.
Go, go na tayo.
Nagtra kailan nag-transfer si Quincy si
Wala pong ganyan sa Pinas, di ba?
Sabi, walang kahit ano saan dito.
Kasi nung grade 4 wala pa siya.
Dito lang sa Holland. Sa ibang bansa, wala rin ganyan.
Netherlands lang po yung may ano.
Oo, parang Netherlands. Sa, sa ano din ata, sa London parang isang bridge na tumataas. Pero dito sa Holland kasi maraming bridge na tumataas. Normal na dito sa Holland. Ayan o, punta na tayo. Ayan o, tinamuhan na sila.
Ang impossible naman nun, porket lagi kang naka-brief magiging gulat ka na.
May mga bike at saka ano.
Pwede naman pag naligo ka.
Ah, ayan. Ayan, lalabas na tayo.